Gaano kasarap yung Graham nyo? Bakit ba? Tinatanong ko lang eh.
Busy si ate, huwag ka nga makulit.
Masarap.
Kumanistorbo.
Gaano nga kasarap yung Graham? O, titikman.
Basta masarap.
Tikman nyo na lang po.
Yon! O, tikman na lang daw. O, dito sa Marpi Market, oh. Hanapin mo si ate, tikman nyo na lang yung Graham. Ayan, oh. Fresh mango shake. Ah.
May 10 po kayo?
Binigyan lang kita, di ba?
Nabigyan na ba?
Oo. Ano ba to? Ba't may dos?
Sa ano po yun? Sa 10?
Ah, sa 10. Binigyan na kita eh. Yan.
Nagbigay na kayo 10? Kasama ng 1K.
Oo. Ano mo? May sukli pa nga yata akong 10. 20 yan.
Plastic pa po?
20 ba yung naibigay ko?
Oo, ate, plastic.
Ba yan? Bigay mo sa kanya to.
Plastic pa?
Kay Ella.
Ayun po.
Tapos, yung bigas saka ulam mo.
Tatlong 49.
Wala nang pera.
49.
Ay! Wala nang pera pag hati-hatiin yan yan. Sa loob mo na yan.
Sana bigyan ako ni ate pagbalik.
Ito na yan natin.
Apo yun na.
Ay, ito na pala yun.
Ako, ang gulo mo.
Oo, pwede mo naman to. Dami ko na ako.
Ang dami ko.
Talaga.
Isuot mo kaya sombrero mo sa ulo mo.
Naiinitan ako eh. Napapawisan mo. Yung pera malaglag ang katangan mo. Ano ulam?
Bawi, yung pinamalengke niya kanina. Nagpamalengke siya ng ulam kanina, hindi namin naluto.
Ano ba ulam mo? Ano mo dapat?
Dapat adobo. Eh, tanghali ako na, nagising ako. Anniversary sale, oh.
Sale sila eh.
Gardenia.
Magkano ito? Mahal naman. Iba naman yun. Birthday mo yun.
Hindi na tayo babalik! Yung kulay brown na binili mo.
Kasi mama, sandali lang sila.
Hindi.
Sandali lang sila.
Malaki yung
Dali lang.
Adobo lang naman natin.
Ano nga mabibili mo?
Kung kayo ina, bibili ka lang ng isang
Ano ito? Hindi mo naman.
Sabihin ko tayo. Walay na tayo.
Saan ka ba pupunta? Ano bibili mo? Bibili ng stocking. Oo, ma.
Ano yun? 11?